Going up. Doors closing. Third floor. Doors opening. Doors closing.
Walang tubig guys, so good morning. So ngayon, mag-isa pala ako dito sa office. At medyo early talaga ako dumadating. Mga 6:30, anong oras? 6:30 na ata. 6:30 na ata ngayon. Usually pag mag-isa lang ako dito, tapos ko yung mga pending na works ko kahapon. Pero sa ngayon ay mag-brainstorm ako about sa magiging gusto ko tayuing business. Sa ayan, ipapakita ko sa inyo. Ang aga ko pa talaga kasi tingnan niyo sa labas. Oh. Ang sunrise. Sunrise. Yan, mga kondo yan. Yan yung ginagawang kondo ngayon. So, nandito ako ngayon sa Cebu. Iba na yan. So, naisip ko mag-vlog ngayon kasi vlog naman ako dati, natigil lang kasi medyo na-busy ako, mga around 4 years na ata ako natigil mag-vlog. Pero ngayon, gusto kong live yung vlog channel ko ngayon.
Usually, ang vlog na to about lang naman. Gusto ko lang i-document yung life ko or yung process ko sa paggawa ng business. Malay mo sa susunod na mga taon or hindi ko alam, maybe months or ano, maging masenso tayo. Siyempre, ito yung first step. Yung kasabihan is day one or one day. Dapat simulan mo na ngayon. Kaya ako, sinimulan ko na. So, anong ginagawa mo dyan? Ganon, ganon. Yun naiisip ko. Minsan, pag naisip ko, tinatamad ako, ayoko mag-vlog ngayon. Oras natin ngayon is 6:45. Ang gagawin ko ngayon, maghanap ng products na pwede ibenta. Actually, dati, babay and sell ako ng laptop, gano'n. Dati pala, meron akong business na t-shirt, sarili kong clothing brand, pero natigil yung mga around college pa ata ako nun, graduating. Then, tigil yon nang nag-start ako mag-work. Siyempre, nag-a-adjust pa ako into corporate life, ganon. Pero ngayon, kaya ko naman maisingit ang pag-vlog at pag-business. So, try natin. Gusto ko talaga i-document lahat. Wait, papakita ko sa inyo. Yan, usually yan yung product na nahanap ko. 80 pesos. Yan, 280 pesos. Pero ang mas maganda pa dito, tingnan mo dito. Oh. Zoom natin. Yun, 80, 120, 60, ganun. Meron pang 300. Yung shades na yan is meron ako alam na bintahan na or isang supplier na nagbebenta ng around 40 pesos. So, ang technique ko ngayon is pag bumili ka nun ng bulk orders o maramihan is merong discount ata mga 30 or to 28 pesos na lang. So, pag bumili ako nun ng bultuhan, yun ang magiging presyo bawat isa, bawat piraso. So, try ko yun, try ko bumili at ibenta ko ng mas mahal, mga around 60, 80. Pero usually talaga gusto ko benta ng 100 kasi maganda yung quality nun. Ang disadvantage lang nun is malayo yung supplier is nasa province ata dito sa Cebu, nasa province dun sa may Simala. So, ko alam. Tapos motor lang yung service ko. Pero try natin magawa ng paraan. Kasi magagawa na natin ng paraan. Ganun, kaya yan. Kaya muna tayo.